Yan, mag-testing tayo ng dalawang games. Open natin yung apps na 747. Click natin yung casino guys. Tapos ay hanapin natin yung Jelly Jeans. Hanap tayo na testing natin yung laro. Eto, Pusoy Go. Testing natin yun. Wala nang cut-cut, wala nang edit. Dire-diretso yan. Wait lang guys. Okay yan, makikita nyo guys, may mga level, no? Ayan o guys, level 1, level 2, level 3, level 4, at level 5. Ayan o, yung level 1, kung pera mo sa Gcash ay 6 pesos, pwede ka sa level 1. Nasa level 2 tayo, no? Ang low end lang, no? Ayaw mo ng medyo bakbakan, yung tamang chill lang. Ano lang, panglibang lang. Yan, pipindutin mo yung nasa bandang kanan, yung para maayos yung kusa. Kusa siyang mag-o-auto siya. Auto fix. Yan, tapos yung nasa baba naman, pwede mo yung may arrow na ano, magpapalit yan na kunyari yung nasa baba tsaka yung nasa gitna, pwedeng magpalit. Pwede rin mo i-click yan, pagpalitin mo, kiklik mo lang yung baraha, papalit na sila. Yung ganyan lang guys. Yan, kung okay na yan, pwede mo pindutin yung ready. Yan, start na. Yan, oh, taas ng ano, taas ng bangka.
Talo. Pusoy. Pusoy tayo guys. 112 na lang yung pera natin. Yung nakita nyo na nagbawas, medyo malaki kasi pusoy eh. Hindi, testing pa tayo. So isa pa tayo guys. Ayan, pindutin natin yung sa bandang kanan para mag auto fix siya. Ngayon, mag okay na rin, pwede nyo na uli i-ready yan. Pero pwede nyo rin i-manual yan na kaya no, pwede nyo ayus-ayusin siya. Yan, nasa inyo naman yan kung saan maganda yung baraha nyo. Legit to guys. Walang ano rito, walang daya. May nanalo na ritong mga malaking halaga. Lilibang ka lang. 112 yung pera natin. Pair 3. High card. Talo tayo. 106. 112 to 106. Ganun talaga. Okay, testing pa ako ulit. Okay, in-auto fix ko ulit. Eh, makikita nyo sa bandang kaliwa naman guys, may pair tsaka 3 of a kind tsaka plus. Yung pluses na tinatawag. Pag may check yan na kulay green, ibig sabihin okay na siya. Kumbaga nagawa mo na lahat. May pair ka, mayroon kang ulo, meron kang gitna, meron kang baba. Na niready ko na. Tingnan natin. Pluses. Panalo. Panalo rin gitna. Panalo din yung pinakaulo natin. Talo lahat. Pusoy. Yun, oh, winner takes all. Okay, panalo tayo guys. Ayun, oh. 175 yung naging pera ko. Nakita nyo naman guys, oh. Di ba? Okay. Kung gusto nyo na mag-out, pwede naman. Back nyo lang. Back nyo lang guys.
Okay. Wait, wait lang. Mali yata yung napindot ko. O kaya mag-try pa tayo ng isa, no? Isa pa guys, pili tayo. Okay, wait lang. Hindi ko na to inano ah. Hindi ko na to kinatkat para makita nyo talaga na walang daya. Dire-diretso yan. Cellphone ang gamit ko. Yung cellphone ko ay hindi ganong mataas, hindi mataas ang specs nito, kumbaga. Na ano ko lang sa ano, basta okay naman. Hindi siya nagloloko. Pwede na yun. Mag-load lang kayo. O, mas maganda kung may wifi kayo. Pero kung wala, pwede naman mag-load lang kayo. Pwede naman yan guys. Pili pa tayo guys. Ang daming games guys. Oh. O yan, oh. Ito yan, testing natin tong color game. Color game. Ayan guys, wait lang ah. Ayan, tuloy-tuloy lang yan guys. Ayan. Naglo-loading, okay. 99%, 100. Tap nyo lang yung continue. Continue lang guys, continue. Okay, nagbobola na sila. Kapapasok lang natin guys, no. Ayan, may mga tumataya, no. Siyempre, sasali tayo. Okay, ayan. O, tataya natin. Hindi ata ako makataya. Okay, mamaya na lang. Tingnan muna natin. Makiramdam muna tayo guys. Lumabas is red white, no. Okay. Okay, tumaya ako sa yellow. Bet lock. Okay, tumama tayo guys. Yun, yun yung hindi ganong 195 yung naging pera ko. 175 kanina. Tumama ng 20 pesos kaya naging 195 guys. Okay.
Okay, natalo di tayo pala tumaya no. Ito, tataya na ako nito guys. Okay guys, nag-green ako. Bet lock. Green ang taya natin. Hop. Uy. Hamig. Hindi lumabas. Okay, taya ulit tayo. Okay, nag-pink naman ako. 10 pesos yung taya natin guys. Okay, pink tsaka red. Red at pink. Tumama yung red. Di 20 pesos. Balik taya. Okay guys, tumaya tayo ng green at red. Bet lock na. Wait lang. Uy, triple green. Tumama tayo guys. Yun, dumagdag yung pera natin. Naging 265 pesos. Yun lang guys. Thank you guys.